Good afternoon guys, good afternoon. Nandito po tayo sa taas. Nasaan yun? Ay, ay. Pati tayo dyan guys. Oh, nahulog oh. Ito ang salamin guys. No? Nahulog. Dito po tayo sa taas. Pang ilan? Isa, dalawa. Nasa pang-apat na po tayo palapag guys. Pang-apat. Ito po, papakita ko sa inyo. Ayan guys. Nandito po tayo sa pang-apat na palapag guys. No? Ayan. Oh. Kasama ako naglalagay. Pang-runner po yan. 25 yan, oh. 25. 25 rin ba natitira? Tignan mo nga, sukatin mo yan kung 25 rin.
Wala pang pasyente ito.
Wala? Bakit? Walang 50 siguro yan.
Eh, ito nandun, oh.
Yung 50 ang kunin mo. Ito, may 50 dito, ito. Naligan. Be, sukatin mo muna yan. Oh, yan guys. Ito po, oh, tingnan nyo. No, pasensya na kung naabala. Ayan, oh. Yan. Yan, nandito po tayo sa pang-apat na palapag. Panglima pala. Sorry. O, ngayon. Ito po. Ngayon, pababa po tayo, no, kasi titingnan ko yung binlog ko nung nakaraan na nag-waterproofing pa lang ngayon. Ito po. Pababa po ako para mapapakita natin. Maitutok natin doon sa mga ano. Ito. Okay, ito po ang hagdan kong original na hagdan yan. 60 ang sukat mo dyan, ha? 60.
Sa 25.
Oo, 60 yan. 60, di 30-30. Kasi 25, pero 50 lang yun. Kasi kulang na 10 yan eh. Oo. Ay guys, bumaba na po ako guys, no? Pero ang daming satsat kasi daming mga nadadaanan eh. Ayan po ang ating boteheng Chris Chopper.
Crisanto. Crisanto.
Oh, Crisanto pala yan. Crisanto Manggulyan. Oh. Yan po nung nakita nyo sa una kong upload, ano pa lang yan, waterproofing. Pero ngayon, ayan po, palaki natin, no, para makita nyo yung ano, tiles. Ayan. Ayan. Yan po, tiles po yan. Ngayon, nandito na po tayo sa pangibabaw na rin pong kinakabit nila po. Ayan ah. Nandun si Bunso. Ayan oh. Oh, ayan. Narikitin magkarakitin na, ma. <laughs> Ay, nakita niyo yan. <laughs> Oh. Pag sinabi kong Bunso, talagang nagre-response talaga yan. <laughs> Yan, si Kuya Unyok. Yan. Ito po, nandito po si Wilson Street. Ayan, ayan, si Wilson yan. Yan po. Okay, you know. Ayan, si Manong. Mukhang sumali si Manong ngayon, no? Nung nakaraan, wala yata siya noon eh.
Napilitan lang daw siya ngayon nagpunta kasi <laughs> okay na mo. O Manong, kaway-kaway para sa tagumpay mo. Ayan, yan si Manong. Tumatakas yan eh pag walang ano. Ngayon, di siya makatakas ngayon. Nandito siya ngayon. Oh, ayan po. Ito po, iikot po natin. Ayan. Pupunuin po ng tiles yan. Tapos, yan. Yan. Ayan, nandun ang bossing namin. Ayun, nakatayo. Para sa Christmas party daw po ata ito. Malagyan ng tubig para kung sinong gusto mag-swimming. Mag-swimming po. Ayan o. Ayan po. Ayan. Yan ang boss namin. Ayan, kumakaway. Ayan po. Magagamit na to bago mag-Christmas party. Malagyan na ng tubig po ito. Ayan o. So kung sino man yung gustong may mga swimming pool dyan, gustong renovate ng swimming pool. Ito po ang renovate natin. Ang nagre-renovate. Yan. Si Kuya Unyok. Yan, ng taga Pampanga. Yan, taga Pampanga yan. Ito yung Timaysa, na green. Ilocano, Ilocano. Si Manong. Ay, kay Manong. Ilocano di takasan na ngay. <laughs> Ayan na po. Sige, ayan na po. Okay. Hanggang dyan lang muna tayo, no? Sa susunod na i-upload ko, may tubig na po yan. Kumbaga, finish na, saka may tubig na po. Yan na i-upload ko po. Ayun si Manang, ang asawa ni Manong, oh. Yan yung tinatawag nilang bubo sa rupor kasi nagulolok doon na ng mga libro. Ganyan daw yan eh. Ayun, magpapakasal daw sila sa December 28. Sasama si Manong kay Manang. Ayun si Manang, oh. Uuwi sila eh. Di ba, Manong? Magpapakasal kayo? Agay, patay ka. Ikot ka, pikot. Ang abutin mo. <laughs> Ang dami din, Manong. Mag-ingat ka sa kuko doon, Manong, ha. Pag Manong, no? Tibaso, oh. Tibaso pag ganyan mo. Hawa yan. Kaya pag iinom ka, manghingi ka ng tubig, huwag kang magpahawak sa bunganga. Marami yan.
Ano na, marami yan.
Marami yan sa Bohol.
Marami yan.
Taga Bohol yan si Manang eh.
Kukulang yan. Kukulang sa tapat mo, tapos ka na. Dito, laglag sa...
Kukulo yung ano, kukulo yung tubig.
Oh, yun lang sa baso. Ganun lang sa gilid, oh.
Ayan. O kung sino yung manglalason dyan sa pinadaan sa kuko lang ha. Huwag niyo tirahin si Manong. Kaya minsan lang pupunta si Manong eh. Ayan. Okay, balik na po tayo sa taas, no? Kasi mayroon pa akong tatapusin. Okay, sige, sige. Okay, okay. Maraming maraming salamat. Papasok po tayo dito sa loob kasi nandito yung dalawa.
Si Manang at si Manong. Dito, ayan. Ayun. Nagtawanan ng dalawa. Mukhang may ginagawang hindi maganda. Ayun. Ayan si Manang. Magpapakasal sila ni Manong.
Oo.
Papakasal yan sila. Ayan. Yan si Manang, asawa ni Manong. Yan si Marisa, asawa ni Mariso. Marisa ang pangalan niyan. Ang asawa niya si Mariso. Kasi si Manang, si Manong. O, di ba? Ayan, dalawa na yan, oh. Oh. Ano, nagtatakip ko na ng mukha, oh, ayan, oh. Yan, ABCD daw yan, yan. Okay, dito po. Ayan po. Dinidescribe ko lang sa inyo yung bahay. <coughs> Renovate namin, no? Ayan po.
Yan ang renovate ni Foreman.
Ayan, yan po. Okay, sige. Maraming maraming salamat.